Uy, ano ba?
Check, check.
Bawal ako magsalita actually. You have to...
Hindi. Okay lang, sir, kahit bawal.
You have to...
Sir, moral lang, sir. Moral lang ha.
Ah, mura lang. Ah, mura lang po.
Moral lang ng grupo, sir. Moral lang.
Oh yeah. Masaya-masaya kami. Tapos na ang trabaho eh. Although, tapos na itong particular operations, may mga bago pang trabaho na naman. May mga bago tayong popokusan.
Ibig sabihin, sir, balik na sila effective tomorrow sa kanilang mga pinang...
Effective this moment, uwian na sila. And
May,
So,
I'm asking just uh, the higher headquarters, na bigyan naman sila ng leave. Dahil talaga namang...
Ah.
so nagpa-party tayo dito, nagbubunyi.
Uh, Siyempre naman, wala nga namang magluluha ka dyan.
Hanggang anong oras yan, sir? Sir, hanggang anong oras?
Ah, depende kung hanggang sa anong oras sila matulog. Bahala sila. Alam ko, pero pagod ng mga tao. Kaya sa totoo lang yung party na yan, just, uh, kung na yan, uh, simbo- symbolic na lang yan kasi I know na ang lahat ng tao ang gusto ay matulog at magpahinga.
Ah.
may incentive ba sila, sir? Meron ba ganun?
Cash incentive.
Usapan?
Ang pulis naman eh, talaga namang, yun, talagang pagmamahal sa bayan.
So wala silang additional.
Wala. Hindi, wala yan. Ang sweldo naman, hindi ba dadagdagan eh. Totoo lang, wala sweldo na additional yan.
Sir,
Sir, may ibang...
Pero kung ibigay sa amin ang reward, eh, paghati-hatian namin. Pero I don't think so. Hindi naman yan ang target natin.
Sir, yung exact time ng pull out. Sino?
Pull out.
Pull out ng troops ba?
Aba,
effective na.
Kanina?
kanina, mga alas siyete, eh, in-order ko na ang pull out eh.
Ah, okay.
Alas siyete ng gabi, pinull out ko na.
Pero yung iba hindi na pumunta dito, umuwi na sila.
Um, yeah, kasi ang sabi ko naman sa kanila is uh, kung may capability kayo at may transport kayo, may logistics kayo, go na.
May, some of them. Ah. Mm. Mm.
Sir, from personal point of uh, view, anong feeling na hindi kayo mismo ang nakahuli, yung A F P?
Okay na rin. It's, it's, you know, it's, this is a whole government approach. Di ba? This is a whole government approach. Hindi yan, hindi yan kung sino ang may credit, sino ang may, wala, walang ganon. Walang ganon. Eh, basta, ang importante, ang utos ng korte ay nasunod. Masusunod na. Dahil bukas, i-deliver na siya sa court.
With this, ano sir, with this operation na tapos na, ano yung incentive sa'yo? Sa'yo.
Sa'yo, sir?
Vacation?
Makatulog ako ng eight hours na naman. Sub-
Chief ka na ba, sir? <laughs>
I- ika- you are the next chief P N P, sir.
subukan ko mag eight hours na tulog ngayon. Naku naman, kayo, kung kaibigan niyo ako, hindi niyo sasabihin yan.
Ah. No.
Congratulations in advance, sir.
Ay, kayo, kulit talaga nito ni Fred.
Sir.
Sir, sir, me-
Sir.
Kaaway. May,
medyo opera-
Sir, sir.
sam may sama ng loob sa akin to.
medyo operational ang tanong ko. Anong tingin mo ang naging technique ninyo para mahuli siya or sumuko siya?
It's, it's, a, con it's a confluence of events. Di ba?
Confluence.
Lahat ng ating ginawa ay nakakontribute. That's what I that's what I believe. I want that's what I want to believe, and that is I what I firmly believe.
Tingin mo, sir, parang na-pressure siya sa inyo kaya sumuko.
Siya ang tanongin niyo kung anong nararamdaman niya at bakit uh, nangyari yun.
Sir, sir, siya lang, sir. Wala.
Hindi ko nga alam ha, wala akong sinasabi na sumuko o nahuli ha.
So ngay- ngayon, sir, nasa
Yeah. Sir, siya lang isa, sir. Wala na yung apat.
Wala yung kasama.
may apat.
Kita mo, hanggang ngayon, hindi ko alam ang sagot na yan. Kasi I think, uh, wala pa, they're still out of contact. Anong oras na ba?
Pero na, nasa nasa Manila na si si ano sir, si Pastor.
Nagland na siya, nagland na siya.
Nag
Hindi ko pa sigurado.
Kalaland na, sir.
Kala lang. O, di, pwede nang tanungin.
Ay!
Sir, did you see him personally?
Hindi, hindi nga. Hindi nga.
Pero sir, can you confirm na may bunker sa compound?
Sige lang.
Secret.
Yes or no?
Some other time.
Maybe.
Some other time.
Some other time.
Sir, sir, paano nyo nalaman na nahuli na siya?
Oo nga, sir.
And sir, nasa, nasan ka noon nung nahuli siya?
Text, call?
Ano ba?
Ah,
<laughs>
Sige na, sir!
sir, sige na, sir!
Sir, ipalit mo.
Paano nyo nalaman?
Hindi ko, hindi ko nga alam.
Sir, pawis na ka, miss na ka, sir.
Hindi mo alam pa.
Na, oh, ito, ang totoo.
<laughs>
Oh.
Nalaman ko na huli na siya kasi nabasa ko sa post ni S I L G.
Ah, okay.
True.
Saan ka, sir, nung nalaman mo na nahuli na siya?
You're being honest.
Hindi naman naniniwala kay O J C na honest ako.
Saan ka, sir?
Ano ba?
Sir, saan ka nun, sir?
Sir, saan ka, sir, nung nalaman mo na nahuli na siya?
Nandito? Nandun sa ano? Dito ka.
Sir, sa Tamayong o sa compound?
Sige. Compound lagi.
Bukas kasi ang kwento, I, I really don't want to ju- uh, jump the gun kasi first and foremost, hindi ko nga alam ang istorya.
Ah, ah. Sir, ba't hindi ka kasama dun?
Oo nga, sir.
Eh, sige na, sir.
Bakit kailangan kasama ako?
Sir, anong naging laman ng
Kung ang aking pag-aalis, kung ang aking pag-aalis ay, kung ang aking pag-alis dyan sa compound niya ay maging susi ng kanyang pagkahuli or pag-surrender or whatever, eh, I will, I'm willing to do that.
Sir, ano yung speech nyo sa...
You know, hindi, hindi, it's not about me. Ano ba? Not about me. It's about the law. It's about the rules. It's about the court. It's about the guy. Eh, siya ang mas bida kaysa sa akin. Ano ba?
Sir, anong sabi mo sa troops kanina, sir?
Ako nagpapasalamat siyempre. Isipin mo naman ang hirap na nakita nyo. Kita nyo, pinuntahan nga sila doon sa mga tulugan nila.
Hmm.
Eh, unfinished pa ang building namin. Ang tubig dyan ay very limited. Ang ang aming palikuran dyan, ang C R dyan, ay portalet, yung mga ganun. So, grabe ang... Kaya ngayon nga eh, nakukonsyos ako at wala pa rin akong paligo eh.
Sir, kami, sir, pa.
Sir, clarify lang po, sumurrender po siya. Sumurrender po siya.
Kaya nga na naman, hindi ko alam ang
Hindi nga
Hindi niya alam.
detalye.
Sir, are we still going to push through yung mga case ng mga ninyo to the K O J C, sir?
Members.
Ah, ang case naman ay nandyan na sa korte. So, it's about, it's, uh, it's all about, uh, it's all about the, it's on the courts already.
Okay.
So, nasa kanila na yung kung ituloy nila or whatever. Basta kami, pag nakatanggap na sa subpoena ng summons, I will be coming over.
Sir, magpapatawag ka ng press.
Paano pag ipa-file lang ka na ng case, sir? Ikaw?
Okay lang din, sagutin natin. Na,
Sir, magpapatawag ka ng press conference.
Press con tomorrow. Tomorrow.
Tomorrow, sir.
press con?
Ah.
Yes.
I don't think so.
Bakit?
Sa Manila na. Sa Manila na, sir.
Hindi, mag, mag-flag raising lang ako bukas, magpapasalamat ulit sa mga tao.
Ah, okay,
Ah, okay.
Tapos ay,
okay. Akala ko mag-leave ka, sir, agad, sir.
Mag
oh, magli-leave talaga ako. Ano ba?
Sir, sama kami sa leave, sir.
Oh, wow!
Sir, ma maawa ka, sir. At least final.
Thank you, sir. Thank you
Sir, thank you, sir.
Ay!
Sir, lastly,
po.
Oh.
sir, lastly, ako na lang. How do you feel right now?
Uh, I feel like greeting my wife. Happy twenty-fourth wedding anniversary!
Yeah. Ah!
Asan yung white dara, sir?
Shut up. Ikaw, sir, sir,
Saan yung white niyo, sir? Saan yung white? Hello, sir Dara. Hello, ma'am.
Sir, do you feel relieved?
Beautiful. Hello, ma'am. Happy anniversary sa inyo, ma'am.
Happy wedding anniversary.
Thank you po.
Pag tinatanong nyo, relief? Naku talaga. Grabe. Parang bag.
Okay na ka?
Parang, parang bumagsak ang tuhod ko lahat at gusto ko
Okay.
Hindi kayo nakatulog na maayos, sir, no?
matulog. Ako naman, pag tinignan mo ang record sa tulog ko rito, three hours.
Walang pahinga.
So, tama na yung...
Nakikita ng mga to, alas kwatro, naglalakad na ako dyan, papunta ron sa kwan. Ayaw kong gisingin ang aking mga guards.
Dapat na magpahinga, sir.
Magpahinga talaga, men.
Okay na. Huwag na na mo.
Okay, thank you, sir.
Sir, congratulations!
Sir, congrats, sir.
Picture sa ata kay R D.
Hoy, picture, sir!
Congrats sa ating lahat.